Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang pambayad, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin po today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Masama ba ang mag-impok? Bakit binabawal ng Bible na huwag mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, bagkus sa langit? So marami po sa atin, no, habang nagkakaedad tayo, lumalabo ang mata. Di ba? Kaya nga marami sa atin ang nagsasalamin, no? Ito, hindi po ito <laughs> reading glass. Ano ko lang to. Kasama lang sa pagbablog ko. Yung iba nagkakaroon ng katarata, yung iba naman talagang nabubulag na. Pero ang sinasabi dito ng ating Panginoong Hesus, no, kailangan maging clear, hindi lang yung physical, no? Physical na mata natin yung nakikita. Yun po ang nililinaw. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoong Hesus, kailangan, no, makita ng tao, hindi lang yung nakikita niya. Kasama na dito yung spiritual. Kaya sabi niya, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa dahil yan ay papasukin lang, kakainin lang ng insekto at pwede yang nakawin. So kung titignan po natin sa totoong buhay, totoo naman po yun. No? Mag-ipon ka man ng mag-ipon ng kayamanan, ng mga properties, ng mga negosyo, ng pera, o kung ano-ano pa. Darating din yung araw kasi, mawawala ang lahat ng yan. Di ba? Iiwan mo lang din yan. Di ba? Paghahatian lang ng pamilya mo yan, ng kapatid mo, kamag-anak mo, lalo na kung wala kang sariling pamilya. At doon, hindi mo na rin siya mapakinabangan. So, ano po ba ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus talaga? Sa Biblia, di ba? Ang gusto ng ating Panginoong Hesus ay talagang maklear ang ating mga direksyon sa buhay. Na alam natin, sa ating buhay ay hindi lamang po dito sa mundong ibabaw. Kaya pagka nalilito ka, wala kang direksyon, di ba? Napakahirap po niyan. Kagaya ng mga estudyante, di ba? Pag nag-graduate po yan ng senior high school, minsan tatanungin mo, hindi nila alam kung anong kukunin kurso. Di ba? Kaya kung ano na lang po ang makuha. Kaya yung iba, second year college pa lang, pinapalitan na nila ang kanilang kurso dahil hindi nila alam ang kanilang direksyon. At sa pansariling buhay din, di ba? Iniisip mo, anong gusto mo sa buhay? Mag-a-abroad ka ba? Dito ka lang? Mag-stay single ka ba? O magkakapamilya ka? O ano? Nalilito ka kung hindi mo alam kung ano ang talagang goal mo, di ba? Sa buhay. Kung may goal ka, kailangan merong kaakibat na action dyan. Gawan mo na kung ano ang nararapat. Kaya malinaw po ang ating sinasabi ng Panginoong Yesus na huwag mag-impok dito sa langit, ang siya dito sa lupa. Kaya ang sabi niya sa Mateo chapter 6 verse 20, sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Do'y walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw. So, ayun po, no, ang sinasabi ng ating Panginoon Jesus ay yung pinangako niyang buhay na walang hanggan. Kaya nga walang hanggan, hindi mawawala, hindi mananakaw. Kaya napaka-importante po na ang iniisip natin ay hindi lang dito sa mundo. Okay lang yan, no? Yung magpundar tayo kasi sa panahon natin to, kailangan po natin yan. Mag-ipon ng maraming pera dahil pag wala kang pera, di ba? Pag wala kang pera, hindi ka naman mabubuhay sa panahon na yon, di ba? Lalo na ngayon, medyo malaki po ang gastusin. Ang sinasabi ng Panginoong Yesus, huwag mo lang pagtuunan ng pansin yung pag-iipon dito sa mundo. Hindi naman niya sinabing masama yan. Di ba? Huwag kang mag-impok. Pinapaalala lang po sa atin ng ating Panginoong Yesus na balang araw, di ba? Mawawala tayo at doon tayo titira sa kabilang buhay. Kaya habang nabubuhay pa tayo, no, ang sinasabi mag-impok ng kayamanan sa langit, di ba? Yung gumawa ng mabuti, tumulong, maging mabait, di ba? At lagi nagsisimba, nagpapasalamat sa Diyos. So, hindi man po perpekto, alam naman natin, hindi natin kayang i-perfect yan. Pero lagi sinasabi ko, at least majority po, no, na ginagawa po natin yun. Para sa ganon, yung sinasabi ng ating Panginoon Yesus, eh maging bahagi po tayo ng kanyang sinasabing kayamanan doon sa langit na hindi nananakaw, no? So, yung mga, kumbaga po, yung pangarap nating langit ay preparasyon lang po dito sa lupa. Kaya napaka-importante po na makatao tayo, no? Yung humility, mapagtulong sa kapwa, mapag-intindi, lahat po yan, no? Humble, kailangan po yan. Yan po yung, kumbaga, yan yung pang-deposit natin. Di ba? Pang-deposit natin sa langit yan para doon tayo makapunta balang araw. Kaya pagdasal po natin yan, no, na sana lahat po tayo ay makapunta sa langit at siyempre bago tayo pupunta doon at sana Dito pa lang sa mundo ay magtatagumpay na tayo na mag-ipon ng mag-ipon ng kayamanan panglangit. Yun, na huwag pong kalimutan, hindi masama mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, pero huwag din kalimutang mag-impok ng kayamanan sa langit. Di ba? So, sa mga kapatid po nating nanonood sa ating vlog na may problema sa pamilya, financial at kalusugan, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin ng kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. At ganoon din po sa mga pamilyang nasisira, nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad, higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. At ganoon din po sa financial load na kailangan, kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga, na ultimong pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung paano nila iraraos ang kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para mai-provide namin ang bawat pangangailangan ng aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito iniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God first.